Kabudol, last week, viewing natin sila, di ba? Yung mga bago nating mga FF. Pero itong tail na dalawa, yan yung dalawang tail na i-FF na natin ngayon. First FF nila ngayon. Yan, mga kabudol, para magbalik na tayo sa pag-FF. Sige po, i-video ko para makita niyo yung first FF nila kung anong resulta. Usually ang ganyan, medyo wild. Tapos yung iba naman, hindi dadapo sa'yo. Minsan, pagod kasi hindi sila sanay pa lumipad. Galing sila sa indoor eh. So, yung stretch ng kanilang mga muscle, hindi pa ganun kalakas. So, pagka nag-start na yan, lumipad, yun, medyo hindi na yan kakapusin. So, yun mga kabudol, i-update ko kayo. Papaliparin lang natin muna. Para viewing-viewing muna, katulad niyan, para mapamiliarize sa area bago natin paliliparin para hindi mabigla. Yan mga kabudol, update ko kayo mamaya. Pearl! Pearl! Pearl, come! Pearl! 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 Come! Pearl! Pearl, come! Pearl! Come! Come! Pearl! Pearl! Come! Pearl! Come! Pearl! Sa ilalim. Ano? Pagod na ikaw? Napagod ka? Ha, Pearl? Napagod? Come! Tiny! Tiny! Come! Good bird, Tiny! Fly! Ayaw. Ayun. Pearl! Pearl, come! Pearl! Come! Uy, very good. Ay, lumampas na naman. <laughs> Lumampas na naman si Pearl. Lumampas na naman ikaw. Lagi ka lumalampas. Sige, pahinga na tayo.